Panoorin mo. Pinindot niya, tapos pinindot ulit eh. Tanga siya.
Ayan na, ayan na. Ayan na, binalikan. Binalikan.
Asa na?
Ayan, nandun pa.
Hindi, madala pa. Wala pa siyang dala.
Tumitiyempo pa yan.
Chumechempo nga. Yan na yun, yan na yun. Exciting. Ayan na, bumalik. Ayan, bumalik.
Siya nga.
Siya nga. Bumalik, nasan?
Ayun o, nasa gitna.
Nawala na.
Oo.
May tao siya nakita eh. Oh, balik ulit siya. Oh. Ayun na, bumalik siya uli oh. Oops.
Iniikot-ikutan niya.
Tinitignan niya lahat ng anggulo eh, no?
Hmm.
Yan na. Bumalik pa talaga uli oh.
Ayun sa kabila.
Hindi, nandun siya sa kulay puti eh.
Hmm.
Maya maya, dyan yan pupunta.
Ayun, bumalik na naman. Ayun, bumalik na siya.
Sandali lang po. Hindi, wag na lang sir.
Bumalik siya. Tingnan mo.
Ayun na, ayun na.
Wag na, sandali lang sir.
Ayun na.
Diyan na. Bumalik siya. Oh, ang tagal na hindi na lumabas oh.
Ayun na, nandun na.
Bibigyan na lang namin kayo ng kopya. Sige na.
Sige.
Ayun na, pinasok na.
Wala na. Ang tagal niya. Oh. Pumasok siya dyan, hindi na siya lumabas oh. Ang tagal
Ayun na.
Ah, tagal na.
oh.
Wala na.
Yun na, yun na yun. Paglabas niya dyan.
Ayun na eh. Wala. Ang tagal niya. Pumasok siya dyan, tapos hindi na siya lumabas eh.
Nabidyohan mo lahat?
Annyeonghaseyo. Miss Suyong Park.
Ayun, may babae pa.
Sige lang, anuhin mo.
Walang pakialam yung babae eh.
Hindi niya na pwede. Sige, labas na lang po.
Oh, isasend na lang namin sa inyo.
Pang...
Tagal niya dun, oh.
Ang tagal niya, oh.
Nashigamban Stone Massage. Oh, yes. Ichon peso nila.
Ang tagal niya.
Hindi na siya lumabas doon.
Tagal.
Kanina pa siya doon eh.
Ah.
Ay,
Tingnan mo talaga. Anong oras?
Ano oras?
Anong, anong, ilang, anong room yan?
<laughs> Room two ay sa Alice. two ay one thirty na ba?
Ano?
Chandolo.
Andun sa taas ah.
맞아요. 화장실 또 있으면 이 층에 화장실 없어요. 화장실 어디?
Si ano nga?
Solvent boy. Hindi pa rin siya lumalabas, Noy?
Hindi pa.
Hanggang ngayon, hindi pa rin siya lumalabas. Siguro yan binubuksan niya.
Nakita niya siguro yan pagbaba ng mga Koreano na may ano.
Hintay mo yung paglabas niya kung gaano siya katagal dyan. Siyempre matatagalan pa yan kasi may mga dumadaan-daan eh. Eh, eto mga to may harang kasi hindi rin nila kita eh. Di ba?
Hmm.
Alfonso tapos ano, Raiders, pinagsasama. Hinarang pa doon sa aakyatan ko.
Palagis sa'yo, ma'am.
Nag-birthday? Akin, absent ako. Buksan mo na.
Hindi pa rin siya lumalabas?
Hindi pa, inarangan pa nga ng ano ng plywood eh, oh, kasi mapapatakan ng welding eh.
Sino may birthday?
Nung gumagawa eh, oh.
Nakita na yung kumuha.
Hindi pa. Nasa loob pa din.
Pero pumasok.
Hmm.
Pumasok siya hanggang ngayon, hindi pa rin siya lumalabas doon sa ano.
Ayos na, ayos.
Mm-mm.
Mga limang minuto. Tagal niya rin sa loob.
Nagkalkal siya. No? Yung guest din natin dito. Pero nakakatuwa yun. Siya pa yung nagsabi kay Tugat na naiwan daw bukas yung bintana ng ano, ng sasakyan ng guest.
Hmm.
Dito kasi alam niya na may C C T V kaya siguro ganun. Tatangan, one thirty la ba? Tanga-tanga yun, ang nervyo na may C C T V. Nakita na siya rin yung kumuha ng bag gago.
Siya rin ang nagsabi.
Oo. Na, naka, na naiwan daw bukas yung bintana ng ano, sasakyan ng guest. Eh, paglabas ng guest, di syempre i-check ng guest yun, di ba? Yun nakita, wala yung bag niya.
Eh di nakulong na yun.
Ah.
Nakulong na pala yan.
Hindi, hindi man siya pinakulong ng Koreano kasi yung sa Koreano naman, basta maibalik lang yung ano niya, bag niya kasi nando yung mga wala papeles yung laptop niya, tapos yung passport niya, kahit yun nga lang mabalik sa kanya, hindi naman yung ano yung pera.
Tagal lumabas.
Nandiyan pa rin siya yun. Ah.
Video pa yun, naka-video, binibidyo rin pa nagtagal sa akin.
Lumabas na.
Hindi pa nga.
Hindi pa rin, nandun pa rin siya.
Pero pumasok sa kotse.
Hindi, nakalabas na ata. Andiyan na yung mga Koreano.
Ay, oo, na.
Lumabas?
Hmm. Gumapag papunta doon sa kabila.
Siguro nga gumapang. Kasi siya lang yung...
Hindi kita yung paglabas.
Salo talaga sa lipunan niya si Tulok mo, eh, no?
Nandiyan pa siya, wala pa yung mga Koreano eh.
Parang yung saktong pagpasok ng Koreano, sumalisi siya.
Pagpasok.
Di ba pumasok doon yung isa, tapos dito, tapos doon siya, gumano siya doon.
Hmm. Tutulo natin, siyempre.
Malabo.
Ayan na, ayan na yung mga Koreano.
Yan na, yan ang labo ng cellphone.
Mag-alala, consistent sa akin.
Kawawa naman yung ano.
Oo, eh, nagtatrabaho ng ano.
Oo, kaya nga, mabigyan natin ng tulong.
Tanga, tatrabaho ng matino yun eh.
Buti nga, nagtrabaho na yun eh. Isi-solvent-solvent din yung dati.
Ayan o, hanggang, hanggang nung dumating yung mga hindi siya lumalabas. Eh. Ngayon lang siya dumating ng paglabas ng mga yan. Ayun o.
Ayan, ito, ito, ito.
Oh, di ba? O, sabay yumuko siya, tapos tumakbo siya doon.
Eh, ayun na, tumakbo na.